Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Ah, kasi nga po nagtatanong sila sa akin, hindi ba pagdating ko ng eighty dapat meron na akong matanggap? Kailangan po ba naka-registered na sila?
Kailangan irehistro muna natin sila. At saka, hindi po retroactive yung batas. Hindi po ibig sabihin na nitong Enero ng twenty twenty-four, ikaw ay pumasok ng eighty, ay bibigyan ka. O kaya naging eighty-four ikaw, ay bibigyan ka kasi magi eighty-five ka na. Hindi po ganon. Very specific po ang batas. I-discuss po natin yan in a different forum when we are, re- uh, pagka na-publish po yung ating guidelines, no, ngayong October twenty-one sa National Gazette, then we will be uh, requesting P I A to help us again para ma-disseminate natin at magkaroon tayo ng information campaign sa buong Pilipinas para sila ay maka-avail nito pagdating ng January one next year.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!